Hello everyone! Kumusta po mga ka-culture? Now, nandito tayo ngayon sa isang uh, fish pond na kung saan fresh na fresh nilang kinukuha yung mga uh, milkfish or yung mga bangus. So ngayon makikita nyo lahat kung paano mag-harvest ng bangus. So ipapakita ko sa inyo yan dito sa isang fish pond. So ayan guys,
Umabit siya. Ako.
habang hinihila nila yung pinaka-net na ginagamit, so makikita nyo kung paano mag-harvest ng fresh bangus.
Sige, ako naman eh.
Wow! Ayan, ang dami oh.
Baka makakauta ng tao ka. Ha?
So yan pala yung mga bangus.
Puta dapat eh. Nabitan kayo kay. Ma, kami abitan lambat. Paano meron pa kay kayo lambat? Pandala sa pati mo lang tawa ka.
So ayan yung mga fresh bangus na kanilang ina-harvest. Wow, ang daming bangus.
Ren, kaya pa daw ren.
Na.
Nandiyan pa sa kalita kay lambat oh.
Na.
Ang dami.
Yung nakarelita no, sa kalitan. Yung may pati fighter.
Wow! So ganito pala yung way ng pag-harvest.
Kata kaya.
Tama, kaya ko rin si. Hindi na ba?
Sobrang dami oh.
Tataray, ilang months yan bago ma-harvest?
May tatlong buwan yan. Aray, tatlong buwan na yan. Diba?
Three months?
Dalawa.
Two months lang.
Dalawa't kalahati.
Ah, two and a half months bago ma-harvest yung bangus.
Komeng ito ano ko ko.
Ang dami nang nakuha doon, no?
May kuha na kayo kin.
So, end-to-end pala yung pag-harvest nila. Magsisimula sila sa dulo, ilalatag nila yung pinaka-net, and then hihilahin nila papunta dito sa, sa dulo. Parang sinasala nila.
Mga kain na yung bangkay, tulog na eh. Umes.
Yung iba buhay. So, may ilalaki pa yan, kuya.
Wala pa man. Oo. Pamna mo kinuha na lang.
Uh, maganda presyo kasi kaya
Ah, patse mo kanya. Ah, ngayon eh.
Ang presyuhan maganda. Merong, na, merong tilapia, oh. So, eto, sobrang dami nang na-harvest nila. Anong tawag dito, kuya? Cooler. So, ayan. Ilang cooler din ang na-harvest nila today. So, ang gagawin nila, so ilulubog nila dito sa may sa cooler na may maraming ice para ma-maintain yung freshness ng ating mga bangus. Magkano kilo ngayon ng bangus, kuya?
depende. Dati one one oh five sa ano na yan, tatluan.
one oh five. Pero kung dito kukunin, mas mura. Parang ganon.
Mga nasa nine, pag dito nasa ninety siguro.
ninety per kilo. Sa bagay, pagdating sa mga tin, ano, store, syempre, may mga tubo or patong na yon.
Pondo ano.